Yung, ah, Jamby Madrigal framework ay posible pa ba ngayon 'yan? Yung, ah, hindi ka kilala pero kumuha ka ng artista na popular para tumulong sa iyong kampanya, ay pumunta sa iyo yung, ah, kanyang popularity. Yan ba ay pupuwede pa ngayon?
Uh, especially in the age of ano, Sen, especially in the age of social media, uh, that is absolutely um, still a viable, still a viable strategy, especially for these SOCMED influencers. Tawag namin dyan care multipliers, C A R E, yung care multipliers, mga endorsers, influencers that will ano. Um, well, last election, a little too late, but uh, the artistas all rallied for uh, V P Leni. But um, for some reason, I don't know what about the machinery was uh, and, uh, and the brain trust was lacking, but uh, late na nila ginawa yung strategy na yun. Hindi sila nakinig dun sa isang saksakan ng gwapo at saksakan na galing na campaign strategist na sinabi antimano na dapat ilabas yung mga artista early on. Uh, hindi sila nakinig.
Alan.
Sino kaya yun?
Si Alan. Alan, isa kong tanong, sa mga artista ngayon sino yung pinakamalakas pagdating sa ganyan? 'Di ba before may Sarah Geronimo, may Sharon Cuneta, nung panahon ni Sec Edu siguro Edgar Mande, Saldi Zshornack, yun yung mga ano niya, eh.
George Estregan.
Si Danny Vani, ganyan.
George George Estregan, yun ang pinakamahalaga, George Estregan.
Si <laughs> yan, yan, yan. Sina Pabs Daddy Bass, uh, Diomedes Maturan, kumakanta sa rally, ganyan.
Oo.
<laughs> Nai naiyak na naman yung host. <chuckles>
Di ko tuloy matuloy yung tanong ko. Ngayon sino ba yan? Si si Coco Martin ba yan, si Marian, si Dingdong, Piolo?
Parang
It, it's absolutely Coco Martin. And uh, right now, pag nakuha mo yung mga K-pop, if you have the if you have the money and the convincing power to get groups like BINI, et cetera, et cetera, nako, panalo ka sigurado. Yung mga K-pop, K-pop. And right now, influencers, the likes of Small Laude, for example, um, pag yan, dumalo sa rally mo, Diyos ko, ang laki, ang laki ng jump mo.
Pero nitong mga nakaraang mga senatorial election hindi masyadong nag-play out 'yan, 'di ba?
Talaga?
Yung, ah, Jamby Madrigal framework. Itong halimbawa, hindi ko masyadong nakita 'yan nitong mga nakaraang, ah, dalawa, tatlo, apat na senatorial elections.
For senator, you're correct, Sen. Uh, hindi masyadong ginamit ang mga endorsers.
Hmm.
Kasi nga, social media also, social media also uh, changed the entire dynamic. Imbis na gagastusin mo for an endorser, gastusin mo na lang sa mga troll, gumawa ka na lang ng landing pages, i-sponsor mo na lang yung mga page mo.
et cetera.
Mas okey ba kunwari micro influencers na lang, yung meron solid, ah, followers pero miski ten thousand, five thousand even, pero solid talaga.
Yan.
Uh, one hundred percent, one hundred percent. That's the new framework. In fact, si, uh, another professor na madalas mo ring guest, si Fatima Gao, uh, made a study on that na very effective yan. Puro prof dito, iyan ah. Parang tayo lang yata naiiwan dito ah.
Oo, Prof Llamas nga, Prof Ronnie, eh, pero si Llamas
O, tayo, prof, prof is in the pudding. Tayo ano eh.
Hindi, nakita ko Prof Alan eh, oh. Prof Christian.
Prof, ah, magagalit sa atin yung mga real professor 'no? 'Di ba Prof Ronnie, maraming mainit ang ulo sa academe 'no? Hindi ka pwedeng tawaging professor unless full professor ka, bawal yun.
Oo, baw- bawal sa amin, bawal. Mister
Mm.
So ikaw, ala ikaw, ah, Christian hindi ka pa full professor?
Ken.
Ano ako, ang ranggo ko is, um, Assistant Professor five, hamak lang yun.
Ba? Ako doktor, ako doktor. Nando-doktor ng eleksyon. Joke lang.
<chuckles>
Si Alan yung real kingmaker.
Ya yan, yan, oo. Pero 'pag gumawa ka 'pag gumawa ka Alan ng libro 'wag puro picture, ah.
Diyos ko. <laughs>
<chuckles> Parang, ah parang nawala yung, ah, self-respect siguro nung 'pag gano'n yung writer 'no, yung, ah, marami pa yung picture kaysa dun sa sinulat.
Hindi, hindi. Parang Instagram eh, no? No, uh, Sen? Nung binuksan mo, parang Instagram page eh.
Oo.
Pero no comment, no comment tayo dyan.
Hindi naka naka-comment Naka-comment ka na Alan, eh.
Baka ma-rod tag tayo. Baka ma-rod tag. <laughs>
Binabawi ko, naka-comment ka na, eh. <chuckles>
Ah, grabe kayo kay ano, Vic Rod.
Nakakaawa.
Dun ko lang na-realize sobrang ano, dalisay pala ng budhi ni Vic Rodriguez 'no?
<chuckles>
<laughs> Hindi makakomment yung ating uh, batikang professor from Pulse Asia. Siyempre, mahirap na. Baka ma-compromise.
<chuckles>
At saka feeling ko may ma oh, sige go.
Oh, ito, ah, ano, ah, Prof Prof, ah, Prof Tokayo, eh, nung isang gabi kasi, eh, sinet up ako nito ni Christian, eh, 'no.
So sorry, sorry, sorry.
Tinanong ako kung ako ang pipili 'no, kung ako pipili ay, ah, sino yung aking mga ano ba yun, pipiliin na mga na senador?
Ba?
Senador ba yung tinanong sa'kin, ah, Christian? Kung, ah, kung ikaw, ah, professor ay pipili ka, ira-rank mo yung mga survey firms, 'no?
<laughs>
Hindi, hindi mahirap na tanong yan. Napakadaling tanong. Napakadaling sagutin.
<unintelligible>
I invoke my right against self-discrimination.
Yan, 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 yan.
Maling-mali ang sagot mo, bro. Ang tamang sagot dyan, wala po akong maalala, Your Honor. Lumaki po ako sa farm, Your Honor.
Oh,
Yan ang tamang sagot dyan.
hindi po hindi, hindi po tinuro sa akin ni Teacher Rubilin.
Kahit ikaw na lang, ah, kahit i-code mo na lang 'no, na kami lang ni Christian ang nakakaunawa. Kahit i-code mo na lang.
Eto na lang, eto na lang. Sige gawin natin para baka sabihin ng nanonood sa atin wala silang makuhang sagot, eh, 'no?
Ah. Oo.
Magbabanggit kami ng ano, ng, ah, survey firm, 'pag lumabas
Bye-bye.
<laughs>
Gumanon ka lang, ah, gumanon ka lang Prof Ronnie, gumanon ka lang.
<laughs> Umalis, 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 umalis na.
Eto na lang, ito na lang, ito na lang. Although you you don't have to name names 'no, pero sa tingin niyo meron bang mga fly by night na nare-report sa media yung mga resulta?
And definitely meron kasi, uh, every election meron kanyan eh. Kaya nga merong uh, alam mga organization that have come up with guidelines to assist media basically in determining whether those reports should be report, it should be published. Uh, unfortunately, yung media naman, hindi naman ganun ka-attentive to those guidelines.
Diplomatic 'no. Tanungin na lang si Alan, sa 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 kumpanya niyo, ano yung pinaka nirerespe ay hindi naman nirerespeto, medyo masyadong mabigat yun, eh. Pinaka pinaniniwalaan?
Well, madali lang yan. Ayan, one hundred percent kaya kong sagutin yan. Titignan mo, the proof of the pudding is in the tasting, ika nga. Titignan mo yung survey firm that has always gotten it right and uh, is closest to what the actual elections uh, turn out to be. And uh, having said that, it's got to be Pulse. Uh, that's that's the their calling card. Their calling card is um, is accuracy to the real results. Uh, yun lang naman yun eh.